Naubos na nga mga kasari yung uling na nirepack ko nung isang linggo. Yung ginawa ko kasing uling mga kasari nung isang linggo is naubos na, kaya ngayong araw na ito is magre-repack na naman po ako ulit. Ang isang plastic nga pala ng aking uling mga kasari is tagsa sampung piso at syempre nasa isang kilo po. Kinikilo ko kasi mga kasari yung aking uling para pantay-pantay. Yung iba nga kasi kung nagbebenta sila ng uling mga kasari is tansya-tansyahan lang talaga ang pagre-repack. First time ko kasi mga kasari na magbenta ng uling kaya kinikilo ko po siya para naman sigurado akong pantay-pantay. Di rin talaga ako mga kasari nagtitinda ng uling dito sa aking munting tindahan kasi nga wala namang maghahanap. Kaya lang sabi sa akin ni Habi, kesa naman daw magtambak yung aking uling dito sa aming bahay, bakit daw hindi ko subukang mag-display kahit tigda dalawang plastic lang. Kaya mga kasari, nung isang linggo is nagrepack po ako ng apat na plastic. Umabot po ng isang linggo bago po siya naubos. Yan po kasi ang dahilan mga kasari kaya hindi ako nagdi-display ng uling kasi alam ko na hindi talaga siya hanapin at alam ko din yung aking mga kapitbahay is hindi uling ang ginagamit. Karamihan kasi sa kanila mga kasari ang ginagamit nila is stove o kundi naman kaya yung mga kahoy. Kaya nag-alangan ako mag-display ng uling dito sa aking munting tindahan kasi nga walang bumibili. Pero nung sinabi sa akin ni Habi bakit hindi ako mag-display ng uling sa harapan ng aking munting tindahan at baka daw sakasakaling may bumili. Kaya nung isang linggo mga kasari, sinubukan ko pong mag-display ng apat. Ayan, naubos naman siya pero umabot talaga siya ng isang linggo. Yang uling ko kasi mga kasari is hindi ko po binibili. Binibigay lang po sa akin at nagtambakan lang dito sa aming munting bahay. Nasa dalawang sako na nga kasi ang uling ko na yan mga kasari at hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Dapat nga ibibigay ko yan sa mama ko kaya lang hindi naman sila pumupunta dito. Napakalayo kasi ng bahay nila mama at hindi ko rin pwedeng dalhin yan doon dahil napakabigat. Kesa naman daw magtambakan yung aking mga uling dito sa aming munting bahay is ayan, ibenta ko na lang daw. At least kumikita pa ako kahit na nadadagdagan yung aking mga uling. Kung dati nga mga kasari is bumibili kami ng uling para lang ibenta kasi nga doon sa kabilang tindahan namin dati sa may taasan, maganda kasi yung aking naging pwesto doon kasi nga maraming taong bumibili kaya ayan bumibenta ako ng uling. Pero dito sa pwesto ko ngayon is talagang mahirap magbenta ng mga kung ano-ano kasi nga wala namang masyadong bahay. So ayan mga kasari, tapos na ako mag-repack at inaayos ko na. Ang nagawa ko dyan mga kasari is nasa seven plastic. Pag naubos lahat mga kasari is meron po ang inyong kasaring seventy peso pag naubos lahat ng aking uling. O diba? At least kahit paano is nagkaroon ako ng benta kaysa naman matambak yung aking uling dyan sa tabi. Sabi nga nila, mahirap kumita ng pera kaysa namang nakatambak. Kung pwede naman nating ibenta, bakit hindi natin gawin?